Gora Leeps means na, napakababaw ng meaning ng Gora. Parang punta lang kung saan saan,
Parang sabihin, Gora,
Punta lang kung saan
Gora lang.
Gora, gala lang ng gala.
Pero para sa aming mga simpleng buhay at nasanay, na kontento lang sa buhay, ang Gora Leeps po ay meaning po ng Gora is Gora lang ng... Ano? Vicky Bell? Nagpapaputian ng dalawang hudas.
Alam na
Ngayon guys, ang Gora po ay Gora means parang Gora lang ng Gora sa hamon ng buhay. Ano man pagsubok namin sa buhay apat, ano man pinagdadaanan namin, kailangan namin gumora at sumunod sa agos ng buhay. Kaya yun yung Gora Leeps. Napakasimple pero napakalalim ng meaning para sa mga viewers namin na may mga problema, anxiety, or mga depression.
Laban lang. Stress.
Gumora ka lang sa buhay. Kumbaga, sundan mo lang yung agos ng buhay mo. Maging masaya ka and enjoy your life.
Oo. Yes, guys. Alam nyo, hindi natin masasabi ang buhay ng isang tao.
Yes!
Siyempre, halimbawa, di ba kahit bata ka pa lang, nagkakameron ka ng insomnia.
<laughs> Ano? Insomnia.
Choose your happiness.
Baka depression.
Ay, depression. At saka,
Ano? Depression. Si Kaishan?
Depression at saka insomnia.
Depression na sasabi niya, nasabi na insomnia.
Oo.
Guys, nagkakaroon tayo minsan ng depression at saka insomnia.